Hello guys! Nandito na naman kaming dalawa ng aking sister na senior citizen.
Hmm, si Diyos.
<laughs> Bakit kaya to? Ayaw niya kami na senior siya. Ay, matanda na tayo, no? Hmm. Alam mo, to, ayaw niya. Magkaiba kami ngayon kasi ako talagang, ano to, oh, bagoong. Shout out ang amin nga may Ilocano nga mga vloggers dyan. Hmm. Ti si Dami ko, dinengdeng. Hmm. May kayo, tamaan tayo. Hmm. Ni, omo, tibibiyang na natin ni, oh. Lamot nga lamot. Lamot lang nga lamot, omo, bibiyang na na ni. Uh, dapat ti si Dami. Ide, iti galunggong. No, galunggong ka pangmasa ide. Uh, datayo nga uh, narigat nga pinagbiag. Kastoy idi ti masida. Tata narig nangin-ngina mo ta nawanan.
Pag mayaman na. Pag mayaman na.
Mano may sa kilo uh, two sixty mo ti may sa kilo. Urata na. Hmm. Tata mga tayo man, nag-cross ka man, ano, naglamok ka. Ah. <laughs> Ag-cross ka man, ah, lamot ka nga lamot na eh. Mm. Kita ni, may buyanda ka. Oh, the name, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Maraming salamat, Panginoon ko, sa grasya na binigay mo sa amin ngayong araw na to. Thank you, Lord. <laughs> Oh, baka tumalsik yung ano mo ha, kanin mo ha.
<laughs>
Wala na akong ganang kakain. Oh.
Kapag walang gano'n, ginabi na ang kain.
Uh.
May konting anghang.
Wow, sarap na naman to. Alam mo, may suka yan. May suka Iloko yan.
Shout out, tagay tagay, igigid ti bye-bye. <laughs>
Kanda, kanda kami mamut si daw.
Kanda kami man ti sida nga press.
Ado si Dayot ta. Mm.
Sarap pag may bagoong na.
Mm. Sarap. Hindi tayo nag-mic ngayon kasi
Nakakangungo yung mic. Yes.
umiyak ba si ano? Wala mang ano, wala naman siyang, wala naman siyang anghang, kulang isang sili.
Mahal na naman ang sili ngayon, eighty kilo.
Piso nga isa eh. Ay, mura na yung kinta. Mura lang.
eight hundred ang kilo.
Basta magdi-December ganon.
Ay, eight hundred pala.
Mm. Piso isa. Bumili ako. Bili ako ng ano no. May naka-plastic-plastic kasi. Lima. Bawat isang naka-plastic lima. Binilang ko lima nga piraso. Kung kaya probinsya. Palang kan eh, rubayan ti kimbalayan ti mga alakala sili ta. Hindi mas pa sili dito, ta. Demonyo nga talaga sili.
Di ba sa Baguio bawal may kain ka ng sili?
Hmm. Di mas yung. As nakalwid.
Mm. At sa kaldo natin. Mm. Gugong ko na oh. Kahili na.
Hi, Baste!
Mm.
Hi, Daxi!
Wala tayo make na tayo. Mm.
Nakakangungo yung mic eh.
Ang limas. Kasla kalwin. Mm. Nga may bagam ngayon mo. Mm, sao. Ano kasi sila talaga kay kaya ko na to. Shout out gami anti antik ta di kabatiti man. So itan naman kabatiti ante. Hindi mo siya patiti.
Sino nga antem?
Ante nga tiya, ante tiya.
Ah, antem. Oh, ni antina ka no nga tiya, mangtod ka no kabatite.
Ante ante. Ako.
Antina. <laughs>
Kaya ulo. Ante tiya. Mm.
Ha?
Ulam ka oh.
Ha?
Sidaka.
Okay na ako.
Ha?
Okay na sa akin isa.
Nakuskusim ka. Kaya ka payat eh. Kumain ka pa.
Ayoko na. Busog na ako.
Ba't ganyan ka kumain?
Eh, yun talagang bituka ko eh. Yung gagawin natin.
Katulad ka ng bituka ng mga alaga mong pusa. Na pusa kung di kumain.
Busog na nga ako.
Ako, kakain pa ako. Ayan, ayan oh.
May kanin ka pa.
Yung, yung ano ko, paloob yan, kaya marami yung kanin ko. Ginawa ni sinagdam.
Ang dami pa.
Grabe ka naman konti kumain. Kumain mo doon.
Ayoko na.
Parang wala kang kagana-gana kumain ah.
Ah, hindi. Masarap. Nabusog na ako. Yung biskuit nga, naubos ko sa ta. <laughs>
<laughs>
<laughs> Tsaka yung ano, nag-slice bread pa ako habang nasa baba ako. Ano pa ilalaman ng tiyan ko? Habang nakahiga ako doon, kumakain ako ng slice bread. Kaya ang sarap ng ano, lukbati. No?
Ay, bukas maganda lukbate. Lukbate sa kasita, no?
Ang sarap, no?
Mm.
Paborito ni Rachel yun ah.
Oo nga, sabihin ko sana. Nga naman, ah.
Lukbati tsaka sitaw. Salamat yung mga nag-sender sa akin ng mga star.
Shout out mo, ah.
Shout out po.
Sabihin mo sa pangalan.
Kunin ko pa yung cellphone ko naka-charge. <laughs> Salamat po.
Sabihin mo! Sa isa pangalan.
Nag-thank you na ako sa kanila sa ano.
Hmm.
Sumilip na ako sa bahay nila.
Wala eh.
Sinilip ko na po yung mga bahay nyo. Lahat po ng nag, ano, lahat po ng nag-follow sa akin. Sinisilip ko po yung bahay nyo. Maraming salamat. Mga na nanonood.
Busog na ako. Ayoko na pala. Inom kasi akong coke eh.
Mabigat sa sanyang cook siya.
Ha?
Ang bigat sa tiyan.
Hmm.
Pag isda talaga suso ko ulo.
Sabi mo nga, tumaba ako eh.
Hmm. Tumaba.
Tsaka mukbang ko.
Hmm. Ito ako, mukbang ako ng mukbang. <laughs>
Kasi, kamay ka madami, ang kusim mo eh. Minsan pag nagmumukbang ako, hindi ko na kaya, pinipilit ko eh.
Hmm, hindi pwede yun. Ma-overeating ka.
Ayan, pagkatapos mong kumain, di tumae ka. <laughs>
Maano, na, na-overeating eh. Kala namin inihi ka, yung pala hindi na makahinga.
Thank you guys for watching.
Maraming maraming salamat. Huwag po kayo magsasawa sa kapanood sa channel namin.
Mm.
Lomboy Lilian Channel and you.
Ah, Queen Yumyum.
Queen Yumyum.
<laughs> YouTube.
Tsaka sa YouTube channel niya, Queen Yumyum. Hintayin po ninyo yung YouTube channel ko. Soon po. Panonorin po rin yung mga vlog ko doon.
Ah.
Thank
Wow! <laughs>